So, ayan nga mga kabaliko, no. Sabi ni Bro Jipoy kasi, maganda tong mug na to. Kasi pag nilagyan mo to ng tubig, mainit na tubig, ay lalabas na yung mga picture namin dito. So, tara mga kabaliko, subukan natin. So, nagpainit na ako ng tubig doon. Ang gagawin ko na lang ay isasalin ko dito. Titingnan natin kung lalabas nga ito talaga yung tubig. So, tara, let's go. So, ito na nga mga kabaliko, no. Maglalagay na tayo ng tubig. Ayan, mainit na tubig. Ayan, kumukulo-kulo pa talaga yan mga kabaliko. Ayan. So, titingnan natin kung lalabas nga talaga yung kulay. Effective nga mga kabaliko. Ayan, oh. So, nilagyan nga namin ng tubig mga kabaliko. Mainit na tubig. Ayan, lumabas nga. Ayan. Wow, galing. Ang ganda. O, diba? So, <laughs> ayan. So, Bro J-Boy, maraming maraming salamat sa uh, mug na to. Galing. Ang ganda. Pupogi, oh. Ayan. So, ito yung mga kasama kong vlogger sa Saudi. Nung nasa Saudi pa ako mga kabaliko. Ayan sila. Ayan, ito si Jipoy Rels. Ito naman si Gala, ni Galano. Ito si Yabagers. At ito naman syempre ako. <laughs> Pogi. Ayan, mga pogi mga yan. So, ayan nga mga kabaliko. So, so maganda nga yung nabigay sa atin na mug ni Jipoy. Ayan, magic mug daw tawag dito. Ayan, na pag nilagyan mo ng mainit na tubig, ilalabas yung mga picture. So, ayan ang resulta mga kabaliko. Napakaganda. So, ayan. Thank you so much sa uh, nag-sponsor sa atin ito, si Jipoy Reels. Maraming maraming salamat bro ha. Napakaganda. Tsaka labas talaga yung pangalan ko na Baliko Hearts, oh. Ayan oh. Diba? Thank you sa remembrance. Ayan, sa souvenir na to bro. Maraming maraming salamat. At syempre dito sa t-shirt. Ito sa t-shirt na kasama din yung mga picture natin. Ayan, saglit lang. Ito mga kabaliko. Ayan oh. Baliktad pa yata. Ayan. Ito, mga mukha din namin ito mga kabaliko. Ayan. Ayan, diba? So terno siya sa doon sa mug na binigay niya sa akin. Ah, diba? Maraming maraming salamat bro. Lalaban ko ito mamaya para magamit. Try natin kung magandang isuot. Ayan. Astig. So lagyan na natin ng kape. Timplahan na natin ng gatas syempre. Para maayos. Ayan, titimpla tayo mga kabaliko ng M I L O. Ayan. Ayan. Thank you bro.